Ayan, kukunin na nila bossing tong ano, ang pasabugin natin kotse. <laughs> Ayan o, pagpapraktisan yata ni bossing to, oh. Ayan. Saan mo dadalhin, boss?
Sa pang ano namin, service.
Pang service-service, no? Ayan. Okay ka na dyan. Huwag mo na pinturahan pa. Okay pa naman eh, no? Saka mo na pinturahan pag marami ng bangga. <laughs> Di ba? Huwag mo na.
Ipon muna.
Ipon muna. Ayan, okay. Okay pa naman siya pag pang service-service. Anong kakarga nyo? Service lang talaga. Service lang, okay. Okay na tayo dyan, boss. Okay na, boss.
MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo.
Sige.
MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage.
Boss.
MasterWin Garage, sa Master Win Garage.
Ang pagkatid.
Dito mo mabibili mga kotse na panalo.
Pwede.
MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo.
Dito yung ano niya, boss.
MasterWin Garage.
Sige, thank you. Oh, magmotor ka na lang.
Pangarap mo na kotse, dito makakamtan.
Sige. Oo, sige, sige.
Master Win Garage.
Huwag mo na lang mamaya dito.
MasterWin Garage sa Kalam.
Baka hanapin ng asawa niya eh.
Usapang legalidad dito ay tested.
Yung driver ko, baka hanapin ng asawa niya.
Master Win Garage, ito legit and trusted. Kaya ano pa ba ang iyong inaantay? Sa serbisyo nila talaga masasatisfy. Walang kuskus palugos, madaling kausap.
Okay.
Liga na baka nandito iyong hinahanap.
O, di ba?
Sure ka dito at garantisado.
Nakakuha naman ng pampasabog si bossing.
MasterWin Garage, dito ikaw ay panalo.
O, di ba, boss? Okay na.
MasterWin Garage.
Ayun, sundan mo na lang.
Dito mo mabibili mga kotse na panalo.
Balik mo na lang yung tao ko dito at ano.
MasterWin Garage.
At baka hanapin ng asawa niya.
Legit and trusted, talaga sulit sa presyo.
<laughs> Sige, boss, thank you, thank you.
Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage. MasterWin Garage sa Kalam.